Pauwi na po kami guys. Kasi inano na po, bawal na po. Sinaway na po kami kasi marami ng tao.
Mm,
Bawal po, bawal, bawal na, bawal na. Mega love shout out po. Putol-putol po ang video kasi sinaway kami ng parak. Kasi usually bawal pa, kaya lang nakapuslit kami kahit sandali. At least naka-video ako kahit sandali. Guys, ayan. Shout out, shout out. Mainit na rin kahit ano. Hot eh.
I mean, no glasses
Ay, I forgot. That's why hot. Ayan po, pauwi na po kami. Eto po, pauwi na kami guys. Sumaglit lang po kami at nag-video lang po ako at nag-vlog. Shout out, shout out. I'm hungry.
ليه؟
Ito po ay pauwi na, pauwi na po. Shout out, shout out guys. Mga katropa official.
Hmm, bagay.